Magandang hapon ulit mga kapotpot. So welcome back sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. So for today's vlog, mainit na dito sa Bulacan at magbablog tayo ngayon dahil napakarami natin dala. Sana maubos ito at madala natin ang lahat ng ating mga customer na naghahanap. So ngayon pa lang wala po tayong dalang pudding kasi mga nakaraang araw ay madalas ang pagulan. So alam niyo naman pag madalas ang pagulan, napakaraming bumibili ng tinapay. Kaya sa awa ng Diyos, nakaka, nakakaubos tayo. Yan mga kapotpot, ito yung dala natin ngayon. Yan. Napakarami. Tsaka nakagawa pala tayo ng lagay ng barya para hindi mahirap sa money bag, tsaka yung tubig. Yan. Ang wala lang mga kapotpot sa dala natin ay yung pudding. Yan. Titingnan natin siya sa labas. Yan. Ito siya sa labas. Ang dami yan. Yan, punong-puno. Yung sa ilalim, dadalhin natin sa Barangay Santa Ana sa aming pwesto. Ayan mga kapotpot, samahan niyo ako dahil mag-iikot muli tayo dito sa aking ruta. Sana wag kayo magsawa sa panonood ng mountain vlog ni Potpot. So tara, alis na tayo. Alin?
Eto.
Donut? Ay, yung mahaba?
Ah, isang tatlo, isang apat, oo. Isang tatlo, isang apat. Kala ko nakalabas. <laughs>
Buti nga, narinig mo, narinig kita.
Nakita kita nasa malayo pa lang. Saan nagpunta sila dyan? Saan? Saan? Sila lang dalawa?
forty-two. Oo.
Doon sa isang haba.
Isa lang.
Si Emma kaya bibili, kahapon hinahabol kanina.
Ano?
Si Emma yung nasa likod.
Kailan?
Kahapon.
Kahapon, tagal ko dyan kahapon, no?
Kahapon yung pag ganun. Nakabili ba sa'yo?
Hindi ko alam eh. Oh, sige. Tatapatan ko na lang para makita ko. Kaya na pala eh.
Kung mahaba.
Ha?
Mahaba.
Isang mahaba.
Apat.
Ay, apat.
Wala ka ba slice na tinapay?
Meron, yung may gatas.
Hindi. Yung ganito, wala, hindi na naka-slice.
Hindi na. Nagbubuhag kasi pag in-slice eh.
Ah.
Ay, ikaw na lang mag-slice.
Ito na lang ano.
Ilan?
Ito ba magkano?
quinse.
Ito na lang.
Putok?
Oo.
Ilan?
Dalawa.
Third.
Kahapon nahabol ka namin, paliko ka na pala doon.
Oh, hindi na nabutan.
Oo.
thirty-six.
Kasi ma...
Okay. Saan niyo po?
Wala akong bango naman ng lahat. Kuya, ito na lang din.
Ilan?
Magkano isa?
Sais.
Dalawa. Saka... May palaman ba itong mahaba?
Meron keso.
Ay, yung bilog.
Wala. Donut lang.
Ah, yung mahaba na lang.
Ilan?
Kano na isa na?
Sais din.
Kano na lahat?
Wa, ano? Ilan na ito?
Dalawa.
twenty-four.
Babalik ako kuya, ko lang dalawa.
Cool. twenty-four.
Bukod mo pa huli ako kuya.
Ilan pa?
Itong mahaba, yung ano, huwag toasted ah.
Ilan?
Kano yung apat nun?
Ha?
Apat.
twenty-four.
Yan. Ngayon, donut. Donut, donut lang.
Ilan?
Magkano ba isa?
Sais.
Size daw yung ano. Dalawa. Dalawa. Ito sa kanya, ano ba ito? Ito? Ito.
Chocolate. Ensaymada.
Si Mada. Ay, si Mada. Baka gusto yung dalawa. Ay, pera!
Aling isa?
Sampo, sampo.
Aling ensaymada?
Ano yun?
Dalawa.
Ano pera? Pera. Ilan ba yan? Magkano ba yan lahat yan?
twenty-four lang po.
twenty-four, saka isa pa.
Isa pa.
twenty-four. Isa pa, o, thirty.
thirty.
Yung donut lang, isa. Pagsamahin mo.
Thank you.
Ay na, okay na, bye-bye po.
Ano bang tinapay mo? Spanish.
Ilan?
Ano? Ano ito? Lima.
Spanish.
Saka ano? Yung may gatas, dalawa.
Okay na po. sixty lahat. Thank you.
Ay, tinapay.
Sais po.
Anim.
Magkano po ito?
Sais. Okay na to?
Hindi magkano nga.
thirty-six.
Wow.
thirty-five, okay na?
Wala lima. Ay, hindi. Lima lang.
Sampu yun eh.
Okay na.
Okay.
Pera ka? Ito nga po ah.
Ilan?
Magkano po yan?
Sais.
Dalawa nga po.
Dalawa.
Ito po magkano?
Pahinga ako dalawa.
Yung may ube?
Wala na akong dos.
Sais.
Sakto lang. Oh. Sakto lang sa akin to, oh, dos.
Tig,
Ay, paano ba pera?
Eh!
tig dalawa ba kayo?
Akin din.
Ay, dalawa rin sa'yo.
Ate, magugulo pa.
Sa akin dalawa din po.
Oh.
Ay,
Hindi na magugulo.
di na magugulo.
Ah.
Ay, hintayin niyo ako.
Ay, dalawa.
Sa inyo po?
Ito din po.
Dalawa rin? Dalawa rin?
Uy, ano po? Ano na doon?
Wala sila noon.
Wala pa nga eh.
Walang ano?
Ano?
Pa, mm, may coconut.
Meron, pandiwa ko?
Apo, magkano po yun?
Sais.
Ano coconut?
Sa?
Pandi coco.
Akin din po isa. Ito, ito na lang yung plastic.
Thank you.
Kasi may cheese pa din hindi po.
Ilan?
Apat. Lima na yung apat. Kasi
Ano pa?
tinapay bukas. Yung donut magkano?
Size din.
Ay, yung ano na lang, yung may palam, ay, ito na lang, yung may ham. Sa isning yun, di ba?
Ilan? Ah.
Ah, apat.
forty-eight lahat.
Dagdagan pa nga dalawa. Kano lahat?
sixty.
Oh, Diyos ko.
Thank you. Ilan?
Magkano ba isa?
Size.
Sais. Apat. Lima. Kano yun?
trenta. Oh, ilan?
Ay, wa-
Ay, walang tindang Spanish niya, Kastila lang.
Ilan? Apat. Ano pa? Putok dalawa.
Sama ko na?
Ah. Kano lahat?
thirty-six.
thirty-six.
Ikaw?
Tinapay. Ang gusto mo tinapay? Gusto ko.
Magkano yung putok ba yun? Ay, magkano yung malaki?
dose po.
Ay, dos ba yun? Ah, dito, dito tayo. Ito na lang. May asukal. Magkano isa?
Sais po.
This ganito.
Alin po?
Tatlo.
Chocolate?
Oo. Magkano yung putok ba yan?
Ito pa?
Oo.
quince po isa.
Isang balot?
Apo.
Magkano lahat? Magkasama yan.
thirty-three po.
Hello, Machu!
Ang hirap na may bata.
Bye-bye!
Lalakad na nga, hindi ko mabitawan eh.
Bye-bye!
Anak, dali mo tinapay na. Kami ta. Ah! Anak, dali mo.
Thank you.
eighteen ba lahat? Magkano lahat?
Hindi, thirty-three po.
thirty-three.
Thank you. Ang bilhin mo?
Yun na lang.
Ano?
Yung mahaba na yun.
Ilan?
Magkano isa?
Sais.
Apat lang.
Apat lang. Ano pa?
Wala na, dalawa lang kami kakain.
Ah, dalawa lang ba? Kala ko na.
Ay, magkukuha ka pang monay. Ay, monay nga pala.
Mon.
Isang monay.
Tama na.
Yung malaki na. Ikaw ba yung nagdadaan sa pula?
Mm.
Eh, nagdadasal kami doon.
thirty-six.
That I'm grade three!
Thank you. Ilan?
Magkano po ito?
quince. Ay, dose.
Ito pa.
Ah. Thank you. Munay lang yan. Ito yung mga palaman size.
Ano? Um, apat. Magkano yung apat?
Munay. Ah?
Magkano yung apat?
twenty-four. Ay, forty-eight. Kasi, hindi ko ako.
Oh.
Ilan?
Lima lang.
Limang pan de coco.
Magkano ito?
Alin? Size din.
Eh, eh, saka yung ano, apat. Magkano ba yun?
Alin?
Ah, ah.
Alin?
Yan o, yan, nasa unahan.
Ito?
Oo.
Cheese bread, apat.
Magkano ba yung lahat? Ano?
fifty-four. Pag lima, sixty.
Ay, ano, ah, ano lang, tatlo lang, ah, singkwenta lang.
Hindi, pag isa pa, forty-eight.
Oo.
Ay! Tatlo lang pala niya ito.
Tatlo lang.
Oo, para forty-eight. Ta. Thank you.
Ah.
Yan mga kapotpot, so pauwi na tayo. Ito, napakarami pa ng putok na maliit. Ayan. Dito, konti na lang. Ayan. So bibili muna tayo dito ng barbecue para merienda natin mamaya. Yan, hanggang dito muna ang ating vlog ngayon. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. At shoutout nga pala sa content creator at vlogger ng Prieto Diaz, Sorsogon, lalong lalo na kay Kuya Mamo Vlog. Dahil nagkaroon kami ng G C sa buong vlogger sa aming bayan. So, paki-follow po ako at paki-like na rin ang itong video at paki-share. Mag-comment na rin po kayo. Maraming salamat. Bye-bye. See you next vlog.